Hi, Libra! Ito na po ang inyong reading. Kuha tayo ng ilang messages para sa inyo. Especially dito, para sa parating na full moon, lunar eclipse in the sign of Pisces. Tingnan natin kung anong marahil ay kailangan nyo marinig. Mensaheng gabay po. Dito muna tayo sa The Clow Cards ni Sakura. Ayan. Kuha tayo ng panimulang baraha. It's been a while na magamit ko ito. At kumaharap tayo ng ganitong reading pagdating sa lunar eclipse para sa mga Libra. Cut natin ito this time into 3. Kunin lang natin itong pinaka nasa unahan and then i-clarify po natin. Wala na naman siyang label. Kuha pa tayo. The Power. The Power. Kayo na yan mismo. Meron kayong power of love. Parang kanta yun. <laughs> Muncha. Power of love. Kasi may heart. Pero sige po, Libra. Anong kailangan niyong marinig ngayon? Anong mensaheng gabay ang kailangan marinig ng mga Libra ngayon sa darating na full moon lunar eclipse para sa mga Libra? Message. Anong kailangan marinig? Ayan, agad-agad. Excited. Okay. Add pa tayo. Libra. Ang dami nito. Five of Wands. Kunin pa natin kung ano man yung pwedeng bumagsak. Five of Wands, Libra, ano pang kailangan marinig ng mga taong ito? Okay. Add pa tayo. Ayan na. The Sun, reverse. Nine of Wands, reverse. Uy. Add pa tayo. Ito pa. Ito pa. Hindi pa natin nabubuksan. The Four of Cups. Four of Swords. Hindi Four of Cups, Moonchild. Four of Swords. So, nakakuha tayo ng ilang reversal cards, guys. Urong natin, di pantay sa camera. Tayo po ay live na live sa FB. Salamat po sa ilan. Kung meron pang nakikinig dahil time check, 3 a.m. na. Oo. Kaya minsan mekos-mekos na ang salita ni Moonchild. Pero ilalaban natin to. Libra, the power. Okay. Diretso tayo, hindi ko to tatamisan. Yung unang nakita ko rito, meron pong difficulty tayo nakikita. Struggle. Maaaring tinetest ngayon ang inyong mga power. Or ititest yung strength. Strength of faith na meron kayo sa Kanya, sa ating nag-iisang Creator.
or yung faith nyo sa inyong mga sarili, or yung faith nyo sa bawat proseso ng buhay, or yung faith nyo sa una kong nabitawan kanina, pagdating sa usaping puso, sa inyong mga love life. May ilang challenge po. Hindi siya nagiging madali for some of you. Tayo ay general reading. Just only take what resonate. Four of Swords, the Sun. Both are in reverse. Okay, dalawa lang to. Maring nagiging low-key yung energy somehow. Reversal din po tayo. Especially for couples in a relationship attached, married. Reversal yung enerhiya, so maring ito ay mag-apply sa'yo or sa iyong kapareha. Okay. Para bang, bakit nakakuha tayo ng energy na may pagka-foggy, may pagka-lowbat, the sun, walang energy, may ilang battles. Again, ito po ay isang test. Tinatest nito ang inyong connection. Yung power mo. Hanggang saan ba yan? Pero, Libra, bilang ikaw ay you're all about balance. Find the balance. Ito yung patuloy na mission nyo eh. Balance between your heart and your mind, your body, and your soul. Lahat na to. Yung power. Kung kailangan nyo munang magpahinga, gawin yon. Sobrang mag-a-apply ito actually, guys, sa ilang bumabagsak. Astrologically, input natin ito bilang etong darating or daraan, or ngayon pa lang, darating na full moon lunar eclipse in the sign of Pisces, it will highlighted your sixth house. Kung aking i-apply dito, sixth house of health. Hindi po isang medical advisor ang Moonchild, health-wise. Again, your mind, your body, your soul, physically, mentally, emotionally. Kaya marahil umangat yung power. Kasi yung power, hindi naman tayo perfect. Hindi laging malakas. Hindi laging powerful. Maybe isang reminder na it's okay to pause, Libra. It's okay to recharge your energy, lalo kung hindi nagiging madali ang mga bagay-bagay para sa ilan. Iwas sa pressure, iwas sa stress, dahil hindi makatutulong yan for you, of course. Ini-encourage ka ng baraha na higit mong pagtuunan ng iyong sarili. May battles tayo nakikita, I will be honest, yung ilang laban sa buhay. Pero piliin mo lang. Choose your battles wisely, kumbaga. Kung saan mo ilalaan ng higit ang iyong power, ang iyong enerhiya, hindi yan masama. Self-love. Self-love is not selfish. Focus on you. Unti-unti. Paano nga naman natin magagampanan itong patuloy na hamon ng buhay sa relasyon, pag-ibig, pamilya, trabaho, kung ikaw mismo, Libra, ay pagod na? Minsan kailangan mo lang din Pakiramdaman ng iyong sarili. Tao lang din tayo. Bilang parang patuloy na umangat po dito yung sense of responsibility. Sabi ko nga yung mission nyo to take action, to find balance. Na hindi imposible, pero isa-isa lang. Take it easy. Take everything one day, one step at a time. Huwag niyong pangunahan ang mga bagay-bagay. Kalma. Recharge. Okay, sa mas practical tayo, patuloy na merong pagka-busy po tayong nakikita. Usaping trabaho. Patuloy na may pagka... Kaya marahil pinapaalala yung health, okay? If ever andyan yung productivity, huwag kalimutan ng pahinga. Sa mas practical lang. Okay? Focus. Focus ang kailangan. And yung kayo rin, napakahalaga naman talaga niyan. Huwag niyong papabayaan yung kayo. Ano pa bang ma-add natin? Work and life balance na kanina pa natin na-mention. Maaaring may ilang events na parating. Okay. Events, big events, major events. Maaaring ito yung laban lang, okay? Ilang parating na laban na kung saan matitest ang inyong kakayanan. So, sa part na tiwala, sabi ko nga, sa inyong mga sarili. Okay. Hindi kayo nag-iisa, huwag niyong kakalimutan din ito, lalo pa kung meron talagang pangangailangan. Yung enerhiya, minsan kailangan lang nating mag-pause at humingi ng kahalili. <laughs> Kung sa mas praktikal sa trabaho, halimbawa, parang lahat na ng bagay, ganap nyo ay sa inyo nakaatang. Hindi po masama na humingi ng tulong. Minsan kailangan lang din natin mag-approach. Okay? Wag din po, may pagkaseryoso akong nakikita para sa mga Libra. Seryoso yung mode nyo ngayon. Serious mode. The sun. Ano daw? Ano yan? Paangatin nyo lang yung, ano lang, kumbaga chill. Relax din. Minsan nakakalimutan na natin dahil syempre pa sa hirap ng buhay, sa dami ng ating pinagdadaanan. Minsan, kailangan mo lang daw po paangatin yung pagiging childlike. Yung pagiging parang isang bata na nagsasaya rin, magsaya rin sa paraan mo. Okay, paangatin yung energy at itong ilang sitwasyon sa relasyon, trabaho, meron mang tension, Hanggat may power, may knowledge. <laughs> Charot. Knowledge is power. Hindi. Hanggat nandito yung passion, umiinit, may pag-init. Andito yung love. Kanina nga, may papuso. Hanggat nandyan yung paniniwala niyo pa rin sa love. Yung love sa sitwasyon, sa tao, sa trabaho, sa inyong mga passion, and yung love sa inyong sarili, balance is the key, ay walang imposible para sa inyo. At yung umaangat na messages para sa inyo na marahil kailangan niyo marinig, Libra.